Ituturo natin ang munting tips dito sa buttonhole na brother. Kung halimbawa nasingitan ng sinulid yung rotating hook, ito ang gagawin natin. I-running position po natin siya. Tapos, pag naka-running position na po siya, ganyan po siya. Pipilitin po natin siyang ikutin. Pag nakaharap ka sa buttonhole, pakaliwa. Ayan, nakaharap ka sa buttonhole. Dito, ito ang position mo. Pipilitin natin ikutin pakaliwa. Ayan. At matatanggal po yun yung singit sa rotating hook na sinulid. Kung sumingit ang hibla ng sinulid sa rotating hook. At pagkatapos po, pag napaikot mo na ito, lumambot siya, eh, pwede mong kapain sa ilalim kung may na lumabas na yung nakasingit na hibla ng sinulid sa rotating hook. And then, dahil ginalaw mo yung manual turn, pwede mo siyang ibalik na sa dati, sa stop position. Ayan, iikot mo na siya, balik mo siya sa dati. Ayan. Ayan, naka-stop position na po siya. Tapos, iikutin mo po to. Ikutin mo na to. Ayan. Ayan, bumalik na po siya. Pero kulang pa po siya, wala sa slot. Pipindutin mo ito. Ayan. Ayan. Ayan, balik na po siya sa tamang position. Sa kanya ibabalik yung belt. Ayan. Ang tinanggal mong belt. Ayan. At sa mga hindi pa nakakaalam, ito yung adjuster ng belt para humigpit ito. Ito. Pipisilin mo ito. Tapos itutulak mo pataas para humigpit. Ayan na. Ayan. Ayan. Pero make sure na naka-stop position na po siya. Ayan. Stop position na siya para hindi pursado yung motor pag umandar siya. Pagkatapos paandarin nyo na po siya. Ayan. Ayan na. Andar na po yan. Okay. Mangat na yung pressure po to. And then, yan.